Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Part, part, part. Nakabalo kag asa ng CR hanay, kalibangon kayo ko.
Na, wala ra ba CR hani? Hato lamang kamaisan.
Natatay daw siya.
Asa man na pitala uban kuno ko, kalibangon kay ko.
Pero walang CR.
Hato.
Pero may kamaisan.
Sige, tuwad na.
Kamaisan gid eh. Pero gagmay pa kayo.
Bobo yan kasi hindi siya nag-i-English kapag nalalasing. Una sa lahat, hindi talaga ako nalalasing. Pangalawa, give me alone.
<laughs> Give me.
Wait lang, bakit naman wala? Kahit ako manligaw sa'yo.
Bah!
If manligaw ka man, may pila po eh. So kukuha ka pa
Bah, may pila pa talaga. Sikat na talaga si Myong.
Di totoo yan.
Kakaiba. <laughs> Misa buhok ko.
Di ko inisip na mawawala ka pa.
Aha.
Akala ko'y panghabang buhay na kape.
Agay! Ah! Sige.
<laughs> Babae talaga. Ano bang ginawa si kuya eh? Ah, binigyan niya? Ba. Wait naman, okay na to. Huh. <laughs> Late niya na-realize na. Kinain na ng aso. Loko-loko. Ah. Kung nga rin naman kasi kinain.
This is my voice Monday after class. This is my voice Tuesday after class. And this is my voice Wednesday after class.
Ah, gipagaw na. Wala na.
And this is my voice Thursday after class.
Ito yung tinawag nawawala yung boses niya.
Quiet!
Napag Friday na.
Very noisy!
<laughs> Kawawa naman. Salute sa mga teacher natin dyan. <laughs>
Si Enrique Gil.
Enrique Gil.
Enrique Gil, kilala niya. Uy!
Kani.
Yan, kilala niya kaya.
Kani.
Uy!
Ito na.
Ba't napasmile? Lagot ka ate. Mukhang napanood mo na yan ah. <laughs> Hindi siya makasunod.
<laughs> May nakatingin pala. Wala lang yung trip na idol eh. Good time.
I don't want peace. I want problems always.
Yun. Nagaya rin. Baliktad nga lang. Hindi mo na lang kasi sabihin. Action pa kasi.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Nagtampo. <clears throat> Kasta balsig. Tapay palagtuna. Tuna yan.
Totoo yan. Bahala ka sa buhay mo.
Mga nantitrip ka lang eh.
Wow naman!
Wah! Grabe.
Wow!
Laking sandok naman yan, idol. <laughs> Ginawa niya kawali.
Bola lang yan.
Panalo. Ako kapag nakita ko sa langit, na naimbento na 7:30 ang so. <laughs>
Kinalabaw. English ng mangga, kinalabaw.
Manggang kalabaw.
Nay, pabili po.
Ang alin?
Ng ano po, Nay? Ng Cutex po. May Cutex po kayo dyan? Opo, Nay. Kulay ano po? Dilaw po, tsaka itim.
Saan mo gagamitin yan?
Ba?
Saan mo gagamitin?
Nay, nautusan po ako eh.
Oo, alam ko na yan. Pati ba naman yan, sisimutin mo?
Ano po, Nay?
Pati ba naman yan, sisimutin mo?
Tamang duda lang si nanay.
Kung sisimutin.
Alam ko na yan. Alam ko na yan, tara-taraan ka.
Bumibili lang, Nay.
Hmm? Ikaw magbago ka na.
Hindi na ako bibili, Nay, kung ganyan.
Wag, bahala ka.
Hindi na ako bibili.
Ala. Habol. At kaya mo kong habulin, sabi niya. Sige. <laughs> Alam niya rin magtago eh.
Habol.
Pahinga pa. Nag-aasar.
Inday, titira dito ang biyanan ko ng 2 buwan, ha? Ito ang listahan ng mga paborito niyang pagkain.
Opo, sir.
Pag may niluto ka dyan sa mga nakalista dyan, ha? Lagot ka sa akin.
Ah?
Baliktad. Uy! <laughs> Muntikan na. Agay. Agay. Ay, naulit pa kasi.
Ha?
Aalis kami ng mga bata, maghiwalay na lang tayo sa akin lahat ng mga bata.
Nako.
Umalis ka dito.
Walang problema. Basta akin ang nanay.
Bola lang yan.
Ano ba? Ano ba?
Di ba, hintayin mo lahat ng mga bata, basta akin ang nanay.
Hindi totoo yan.
Tanggal angas.
Hindi na tuloy ang away.
Tanggal angas.
Tanggal ang angas ni nanay.
Wala.
Napangiti.
Tingnan mo. Bitter.
Okay, Mekus, Mekus, oh, Mekus, Mekus. Mekus, Mekus. Mekus, Mekus.
Kinamay.
Sus, Mario Joseph, oy. Naka-high blood naman yung dalana ni. Hatod-hatod pa man, oy.
Ano wala may matod sa ako, be.
Walay mo hatod. Di ako maguba niya ko motor, oh.
Sige lang, good. Lain pa magbaktas ko diri ano.
Baktas.
Uy, pre. Nakita ko yung girlfriend mo sa kanto may kasamang ibang lalaki.
Ano itsura?
Panot na kulot, tapos pangit pa.
Ah, asawa niya yun.
May asawa pa yung jowa niya.
Walang perpektong tao sa mundo.
Paano masabi?
Lahat naman tayo nagkakamali. Hindi naman importante kung paano ka nadapa. Ang importante, walang nakakita.
Oo naman.
Anak ka ng